Pang mga uh, nominee po nila ay naghain ng uh, isang panukalang batas para po imbestigahan itong kaliwat kanang bomb threat sa mga paaralan. Makakausap po natin si Congresswoman Renee Co. Siya po ang uh, Kabataan Party List Representative at uh, Makabayan Bloc Member. Good morning po sa inyo, Attorney Co. Si Xander po ito.
Good morning!
Magandang umaga, Xander. Maraming salamat sa pag-imbita sa programa.
Opo. Ma'am, uh, nabasa ho namin yung uh, at nakita rin po yung mga larawan nung inyo pong paghahain po ng uh, panukalang batas para paimbestigahan itong mga uh, bomb threat no sa mga paaralan. Una ho sa lahat, yung backgrounder po o yung ano ho ang pinaghugutan nitong inyong panukala?
Unang-una, ang kaligtasan ng kabataan. Ikalawa, yung kakayahan nila na magpatuloy ng pag-aaral at yung pagpapahayag nila ng hindi natatakot sila. Uh, yung nakita po natin, no, sa pag-aaral natin, mula Agosto hanggang ngayon ay meron na pong fifty-eight reported cases of bomb threats across, across fifty-four campuses sa buong bansa.
Mm.
Napakadami po nito. Mula Region one hanggang po uh, sa Western Visayas, even sa Mindanao, sa Davao, ay meron pong mga bomb threats. Yung pinaka-recent nga to, mo po, no, yung pinakamarami, dun po sa Iloilo ay merong sampu, higit sampung schools na nakareceive ng bomb threats noong Lunes, National Students' Day po. So, napaka-ironic na ito dapat yung araw na ginugunita natin yung kakayahan at uh, pagiging palaban ng mga estudyante. Pero instead, ang ginagawa po ay uh, tinatanggalan sila ng kakayahan para makapaghayag at syempre makapag-araw-araw na uh, functions bilang student. So sa atin, um, kailangan imbestigahan sino bang may pakana nito, anong gusto niyang gawin, anong gusto nila ang gawin sa kabataan. At syempre, kailangan natin ng pananagutan.
Opo. Initially, meron ho ba kayong uh, uh, kahit po mga bumubulong lang o mga uh, tip kung kanino po nagmumula yung mga bomb threat at, at ano po yung layunin?
Uh, siguro, meron kaming dalawang hawak na ebidensya. Una, uh, noong uh, sa U P Manila, uh, noong nagka-bomb threat dito noong Thursday last week at sa U P Diliman, sabay po yun, uh, yung uh, message, mensahe na iniwan nila ay uh, terror tagging at red tagging.
Oh, mhm, mhm. Mhm.
So may sinasabi dito na uh, quote-unquote, yung lugar na ito, pugad ng N P A, uh, walang, uh, dapat pinupuksa ang terorismo, ganyan. Tapos uh, last year po, uh, sa Iloilo din actually, sa sa I S A T U, so Iloilo State and Technology University, uh, may dapat ako po ay magsasalita sa isang forum, may student consultation.
Mm-mm. Mm-hmm. Kayo po ang uh, parang resource person.
Ito po ay, yes po, last year to, last year.
Mm-hmm.
Uh, ito po ay nakansela last minute dahil may bomb threat.
Opo.
At ang rason na ginamit na napaikot sa school na bakit may bomb threat ay meron daw unfair admission fact policies yung universidad. At ito rin po yung same reason na ginagamit ngayon sa bomb threat sa Iloilo nung Monday. Meron daw pong unfair admission.
Mm-hmm.
Meaning nagre-recycle sila ng mga uh, reason at sinasakto nila ito sa mga araw na merong uh, gawain ang mga estudyante na may political orientation or merong gustong gawing mensahe tungkol sa kakayahan ng mga estudyante. National Students' Day po, meron pong uh, mga plano ang mga estudyante na maglunsad ng uh, pagkilos laban sa korupsyon. So may pattern tayong nakikita, no, na merong uh, expression, freedom of uh, political expression na gustong i-exhibit ang mga kabataan.
Mm-hmm.
Tapos, tinatanggalan nila ng avenue na yon dahil magka-cancel ng event, magka-cancel ng klase, papauwiin ang mga estudyante. So ang sa atin, uh, lahat to hindi hindi nag-create ng uh, atmosphere na zone of peace ang eskwelahan ayon sa international standards. Ikalawa, uh, nakakaagrabyado sa mental health, nakakaagrabyado sa pag-aaral ng mga kabataan. So uh, sa tingin namin, no, yung mga may uh, gawa nito, uh, either ayaw na ayaw na yung sinasabi ng mga kabataan na naniningil ng pananagutan kay President Marcos Junior at kay V P Sara Duterte.
Mm, sa palagay po ba ninyo ito po ay state-sponsored?
Inaaral po namin yun, pero malaki yung hinuha namin na baka state-sponsored siya. Pero dahil um, nagsisimula ang investigasyon pa lamang, no, at sa amin, no, napakalungkot na ang hirap makuha ng accountability dahil even though may SIM Card Registration Act, ay hindi naman na pin down kung saan nanggagaling yung ganitong mga anonymous messages through email, through text, and even yung napapakalat lang sa mga group chats ng kabataan.
Opo. Mm-hmm.
So tayo, ready tayo na gamitin yung full force of law sa investigation at may nakuha na po tayong suporta sa mga ilang mga miyembro sa Kongreso para talagang simulan yung uh, House investigation.
Opo. Ang tinanong ko po kanina kung kayo po ba ay uh, may hinuha na ito po ay baka galing din po sa pamahalaan, yung mga pananakot, et cetera. Ngayon po ma'am, babaliktarin ko po yung tanong. Sa Facebook page po ng Kabataan Party List kung saan po nakapost yung inyong uh, mga larawan nung pagpa-file nga po nung House Bill, ay may mga komento po. Okay lang ho bang itanong ko po sa inyo?
Sige po.
Ang sabi po nung at least parang lima na nag-comment, kayo rin ang may gawa niyan.
Grabe. <laughs> Ngayon ko lang narinig yan ah. Kami daw po ang may gawa niyan.
Opo, yun po yung mga comment po sa Kabataan Party List Facebook page mismo, ma'am.
Wala naman pong basehan yung mga ganong komento. Bakit namin gugustuhin na maantala yung mga gawain ng mga estudyante na kami rin mismo ay tumutulong sa pagplano uh, para ma-waste at mawala lahat ng efforts namin? Hindi po lohikal. So, nangtotroll lang po yung mga ganong klaseng komento. At no, uh, extension din po ng uh, mas malaking problema to, yung anonymous bomb threats, yung anonymous red tagging comments, or simpleng pangtotroll lang.
Mm-hmm.
Um, besides na meron talagang nahahagip ng black propaganda online, meron po tayong troll farm na nakikita at um, yung mga makinarya, yung mga politiko, yung estado, yung mga makakapangyarihan para gamitin laban sa mga estudyante na ang gamit lang no para sa pagpapakilos ng isa't isa, sariling effort, sariling kamay, paa, uh, boses, ang mata, at yung volunteerism din na takot sila na ano yung pwedeng i-unleash kung sama-sama natin gagawin.
Mm-hmm.
So, wala pong basehan yan. At pero tuloy-tuloy lang din naman po ang kabataan habang kami sa Kabataan Party List, iimbestigahan namin to hanggang may pananagutan.
Opo. Uh, Congresswoman, kasama ho ba kayo dun sa nag-file ng uh, uh, House Bill din para naman i-ban yung mga kontraktor uh, para maging party list nominee?
Yes po. Uh, actually, kami po ang unang-unang nag-file ng uh, bill no, para magkaroon ng genuine party list group and nominee.
Mm-mm.
Uh, ang tawag po na, ang number po ng House Bill number sixty-one ninety-three, Genuine Party List Group and Nominee Bill. Sa atin doon, naglilista tayo ng mga prohibition or uh, ano yung pag ganito ka, bawal ka na maging nominee kasi ang gusto natin, marginalized and underrepresented sectors talaga ang nasa party list system, hindi yung mga political dynasties, hindi yung contractors, hindi yung mga matataas na yung sahod bago pumasok sa Kongreso, so yung mga uh, malalaking negosyo, or yung mga nasa kapangyarihan dati at gustong ma-maintain na yung hawak sa kapangyarihan.
Mm-hmm.
So dating governor, vice governor, mayor, vice mayor, congressman, senator, lahat po yun ay uh, hindi po pwedeng no, dito through the party list system na may marginalized sectors na dapat napa-platform ang patuloy na pag-platform sa kapangyarihan.
Yan. Mm-hmm. So, ibig sabihin po dun po sa inyong uh, House Bill six one nine three, bawal din po yung mga dati nang naihalal sa posisyon na tumakbo o uh, mag, uh, maging nominee ng isang party list group?
Hindi po lahat, pero uh, yun po, oo, kunwari kung S K or municipal councilor, city councilor, pwede pa, di ba?
Ah, okay. May mga specific po, no?
Uh, kasi meron naman po talagang members ng marginalized sectors na nakakapasok dahil sa husay ng kampanya doon.
Mm-hmm.
Pero kung yun nga, mayor, vice mayor, et cetera, no, um, meron na yung, uh, para maglunsad ng ganong kampanya, kailangan talaga ng uh, mas uh, malaking makinarya sa ano no, sa realidad ngayon.
Mm-hmm.
Uh, may pagkilala tayo na yung mga may ganon, no, ay mga established politikos na or na hindi na necessarily, no, yung pinaka-representative ng isang marginalized sector. So, magbigay tayo ng puwang at bigyan na strictly comply tayo doon sa uh, constitutional requirement na ang party list, no, ito ay talaga para sa mga marginalized and underrepresented sectors.
Mm-hmm. Kasi baka may pumasok na naman na youth pero hindi naman pala yun. <laughs> Hindi na, gurang pala.
Yeah.
<laughs>
Pagbawalan na natin yan. <laughs>
Opo. Opo, attorney, uh, sa November thirty po meron tayong mga pagkilos, mga uh, lalabas po ulit sa lansangan. Meron ho ba kayong mga detalye dito, ma'am?
Yes po, Xander. Um, sa November thirty ay merong baha sa Luneta two point oh. Sa lahat ng galit sa mga nangyayari ngayon at patuloy na paikot-ikot ng mga traditional politicians, political dynasties, and of course, ang mga uh, pinakasangkot na nasa tuktok na si President Marcos Junior at V P Sara Duterte, pumunta po tayo sa Luneta nine A M ng November thirty.
Mm-hmm.
Uh, hindi po tayo titigil hanggang may totoong pananagutan dahil hanggang ngayon, wala pa ring uh, nakukulong sa korupsyon na nakita natin sa flood control project, na nakita natin ngayon lumalaki sa insertion, male-maleta at even mga armored cars ang uh, lumalabas sa para yung pera na dapat nabibigay sa taong bayan, binubulsa directly.
Mm-hmm.
Actually today po, ang mga estudyante din po ay maglulunsad ng walkout sa Mendiola three P M. So, ang mga estudyante uh, dudugtong today at sa November thirty, papalakihin natin yan. Lahat ng mga sektor, lahat po ng gustong sumama, joiners po tayo doon.
Yun. So mamaya po alas tres ng hapon sa Mendiola at sa November thirty naman alas nuwebe ng umaga sa Luneta.
Tama po.
Opo, at meron bang uh, parang specific na alam po ninyo panawagan o welcome po sa lahat, ano man po ang kulay ng kanilang damit?
Kita-kits po tayo doon.
Opo, welcome po sa lahat. Lahat po ng uh, ayaw sa korupsyon. Uh, punta po tayo dito. Siguro gusto lang natin i-clarify, uh, hindi talaga tayo namimili sa sino yung uh, papanagutin.
Mm-hmm.
At kung may isasalba, wala po tayong isasalba. Lahat po ng sangkot dapat managot at hindi po tayo um, takot na magpangalan. Sino yung mga yan? Andyan si President Marcos Junior, andyan po si V P Sara Duterte. At po, lahat po ng may um, uh, pagkilala na ganun kalala ang sitwasyon, kita-kits po tayo doon.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Representative Renee Co. Maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat, kita-kits po.
Ayan, si Attorney, si Congresswoman Renee Co ng Kabataan Party List. Siya po ang uh, representative ng Kabataan Party List.